Dol, idol, idol, tika. What's up, mga idol? For today's video pala is ipapakita ko lang sa inyo kung gaano nga ba kalaki yung kinita ng ating 1 million views sa YouTube short natin. Tara mga idol, samahan ninyo ako. Let's watch this! So yun, magandang araw po sa lahat mga idol. Bago po tayo magsimula is isa-shout out muna natin lahat-lahat ng mga kaibigan natin at sa mga sumusuporta always sa channel natin mga idol. Maraming maraming salamat po sa inyo. So yun mga idol, ito pala yung ating YouTube short na nagkaroon ng 1 million views. Tara, panoorin muna natin. O di ba? O dahil dyan mga idol, nirelease ko yan noong November 25, 2024. Hindi pa siya nag-iisang buwan. Ito na yun kadami yung ating views. O di ba? At ito na rin kadami yung nahakot niya ng mga subscribers natin mga idol. At higit sa lahat, ito yung kinita ng ating 1 million views mga idol sa ating YouTube short. O di ba? Meron tayong $40. O napakasarap kasing tingnan at napakasaya sa kalooban mga idol na yung YouTube short mo na in-upload ay kumikita na ngayon ng ganitong kalaking halaga. So sa mga baguhan pa lang dyan at sa mga bagong monetize sa mga channel guys, huwag na huwag kayong titigil mag-upload ng mga YouTube short ninyo. Malay ninyo, yung nakuha ko ngayon is makukuha rin ninyo balang araw. O di ba mga idol? So how much more din kung yung ating sound dyan is sa atin talaga. So mas malaki pa yung kita diyan, di ba? So mas in-encourage ko sa inyo dyan mga idol, sa mga baguhan dyan na mag-upload kayo ng original sound ninyo. Pwede naman tayong gumamit ng music na nirerekomenda ni YouTube sa atin, pero ganun lang mga idol, hati tayo pera na kikitain ng inyong video. So yun mga idol, sana meron ako sa inyong na-inspire na mga tao dyan nanonood dito sa ating YouTube channel. So salamat, salamat po sa lahat ng mga nanonood dito sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po mga idol. Utang ko sa inyo itong channel na to. Thank you so much mga idol.